Namiss mo ba kaswerte ang buhay probinsya at magbabad at magpamasahe sa lakas ng alon? Kaya kung namiss mo yan, tara't samahan mo kami ni Kumpanyeros puntahan ang mga ilang kilalang libreng falls sa Cavite. Kaya't ano pang hinihintay mo? Sakay na! Tara! Maswerteng araw sa lahat ng mga nanonood at welcome muli sa ating munting channel na SuerteMoto. Ngayong araw ay araw ng Sunday at nabiyayaan tayo ng maswerteng araw at maswerteng umaga upang makagawa muli ng bagong travel vlog. At ngayong araw ay andito ako ngayon sa tapat ng LPU at highway ng Gentry at papunta tayo ngayon sa bayan ng Amadeo para kitain ng ating idol na si Kumpanyeros. At kung trip nyo pa kaswerte ng maraming travels at adventures, subscribe nyo na si Kumpanyeros. Tamang-tama sa trip nyo. Bali sa Amadeo na natin malalaman kung ano yung pagkasunod-sunod na pupuntahan natin. Kaya tara na at late na tayo. <laughs> Dito na tayo sa bayan ng Amadeo at hanapin na lang natin si Kumpanyero. Sorry, late na ako pre. <laughs> Kumpanyeros! Okay, kuha ko na kaswerte. Ang una natin pupuntahan mula rito sa bayan ng Amadeo, ang Tala River Park mula sa Barangay Tabora, Emilio Aguinaldo, Bailen, Cavite. Dito na kami kaswerte sa Indang Mendez Road at kung plano nyo mag-commute kaswerte, dito lang kayo magtatanong sa bayan ng Indang, Cavite kung paano makapunta sa Barangay Tabora ng Emilio Aguinaldo, Bailen.
Welcome sa Tala River ng Bailen, Cavite. Ayan, pasok na tayo pre. Sige, una ka na pre. O sige, ako na nga. <laughs> Yan, ito muna yung unang bubungad sa inyo bago kayo pumasok ng Tala. Ayan, kasya naman dito siguro yung 4 wheels. Basta dahan-dahan lang kayo. At yan, kita ko na yung parkingan. Yan, dahan-dahan lang kayo kasi matirik yung daan. Tapos tingnan nyo muna kung may bakante bago kayo pumasok para hindi na kayo bumalik. Ang parking pala dito, motor 20, 3 wheels 30, 4 wheels ay 100. At literal na swerte talaga kasi wala nang entrance fee.
Ang ganda dito mga kaswerte. Tingnan nyo. Andito na kami sa Tala River. Ito, ayan.
At pagkatapos ng 5 to 10 minutes na paglalakad namin ni Kompanyeros, ay nakita na namin ang Tala River. At bubungad agad sa inyo kaswerte ang lakas ng alon ng tubig at kasiyahan ng mga naliligo rito. Woohoo! Ay sa bantay ng Tala River kaswerte, binuksan ang Tala River mula nung taong 1996 at meron din silang ginawang tatlong man-made pool para sa mga bata at matatanda. Pwede kayo dito magbabad, magpamasahe sa bagsak ng tubig at tumalon sa malalaking bato. Kaya para sa akin, perfect talaga to para sa isang bonding ng isang pamilya at magkakabarkada.
At pagkatapos nga namin sa Tala River Falls ay dumiretso na agad kami sa isa pang pinagmamalaki ng Bailen Cavite, ang Malibic Libic Falls. At gamit ang Google Map, wala pa nga kalahating oras ay narating na agad namin ang natatagong Malibic Libic Falls sa Bailen Cavite. At dito tayo kaswerte sa entrance ng Malibic Libic at ito ang itsura ng parking area sa labas. At swerte ulit tayo kasi wala na tayong babayaran ditong entrance fee. Maliban na lang sa parking area. Pagka bisikleta ang babayaran nyo 15 pesos, pagka motor naman ay 20, pagka 4 wheels ay 30 pesos lamang, kaya sulit na sulit na.
Tingnan natin tong Malibic Libic Falls. Grabe. Pahinga muna mga kaswerte. Aba, hindi nitong lugar na to. Welcome sa Malibic Falls. <laughs> Yun. Yung iba namin kasamahan sumuko na pero kami andito pa rin. Tingnan namin kung ano talaga yung dulo nito. Tingnan namin kung ano talaga dulo mga kaswerte. Lapit na kami. Ayun na. Ito na. Lapit na mga kaswerte. Kung nakikita niyo na itong dalawang malaking bato na to, ibig sabihin, malapit na tayo sa Malibic sa falls. Ayun na. Ayun na mga kaswerte. Ay, nakita na namin. Ay.
What's up mga kaswerte?
<laughs> Ayan.
Araw.
Anong ano nyo pre? Pangalan nyo? Pangalan nyo?
Ano po? John Erickson po.
Ayan, John Erickson, yung mga tropang bikers natin na mahilig din mag-travel. Ayan sila oh.
Taga Silang po.
Taga silang sila. Pupunta tayo doon mga kaswerte mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano yung tsura nun.
Hawak-hawak pa yung camera eh.
Ako kanina.
Yan na, buhay vlogger.
Ayan. Ayan si Compañeros. Tingnan nyo siya. <laughs> Buti na lang matangkad siya. Buang buwis buhay nating pagtawid. Yeah. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Yan, tatawid ka dyan. Yan. <laughs> Oh. You know. Ah.
Ito ang dadaanan nyo rito bago kayo makarating doon sa pinaka-climax na lugar. Parang dito yata nakatira si Tarzan. Yun. Yeah. Woo! Uy. Pre, Tarzan. Oh! Uy, <laughs> laglag. Yan, Kapitan. Ay. Ito. Ay ko. Gas. Yan, mga bulls mo. Ay. Ang pagod. Woo!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top.
Yun, mga kaswerte. Pagpaakyat nga lang kaswerte. Napakahirap. Sobrang nakakapagod. Siguro mula sa falls, mga 10 minutes to 15. Puro paakyat lang gagawin nyo, boss. Mga kaswerte. Mga minamalas tayo ngayon sa paakyat natin. Ayun po. Tapos ayun yung ano, yung kami galing sa pinakababa niyan. Grabe. Nakakapagod. Naiwanan na ako ni kumpanyero. Sobrang pagod. Talaga. Pagpaakyat nyo, asahan nyo na to pag pupunta kayo rito. Dapat matagal kayo mapagod. Yeah. Hindi katulad ko. Ang bilis ko mapagod. Okay.
Ayun mga kaswerte, tapos na tayo akyatin ng napakahabang daan paakyat dito.
Daan, oo.
Ngayon mga kaswerte, kasama ko si Tatay Ben. Yun, siya po ang pwede nyong hanapin dito kung sakaling pumunta kayo dito sa
Malibic, libik.
Malibic Libic Falls.
Oo.
Ayan, si Tatay Ben. Tatay Ben, ano po masasabi nyo dito sa mga manonood natin?
Bay, okay dito. Maganda ang kwan dito. Ang view ng ilog. Sadyang malawak ang langoyan niya. Tapos malalim.
Oh. Saka dapat matagal mapagod.
Oo, yung sanay sa kwan, sa akyatan.
<laughs> Akyatan.
Gawa na medyo matarik itong daan dito.
Ayan po. Maraming salamat.
At pagkatapos nga ng mabilisang interview kay Tatay Ben, tara't samahan mo po kami sa isa pang libre at paboritong puntahan ng mga bikers mula sa Barangay Mabato, Maragondon, Cavite, ang Ragatan Mabato Falls. Mula sa Malibic Libic Falls ay halos kalahating oras lang na biyahe gamit ang motor ay mararating mo na agad ang Ragatan Falls ng Maragondon. At pagka nakita nyo na ang signboard ng Ragatan Falls, pasok lang kayo sa kanan at isure nyo lang kaswerte na hindi basa ang lupa o hindi maulan para hindi nahihirapan ang mga sasakyan nyo pababa man o paakyat. At yun, dahil takot nga kami ni Kumpanyeros maabutan ng ulan, mas pinili na lang namin iwan yung motor at i-enjoy na lang namin ang paglalakad. At bubungad na nga agad sa inyo ang mga malalaking nag-uumpugang kawayan at huni ng mga palaka at ibon. At sa ibaba naman makikita nyo sa kaliwa ang mga palakihing kataying manok. At sa unahan naman makikita nyo ang maliit na bahay na pwede nyo pagbanlawan at pagpalitan ng damit pagkatapos nyong maligo. At swerte uli dahil free lang ang mga yan, kasama na ang parking area. Welcome pre sa Ragatan Mabato Falls. Swerte ulit dahil wala na kayong babayarang cottage. Kung mapapansin nyo kaswerte, malabo at malakas ang agos ng tubig. Base sa napagtanungan ko ng mga taga rito, normal lang talaga na ganyan ang tubig kalabo pagkatag-ulan ng panahon. Kaya kung pupunta kayo dito mga kabarkada at magkakapamilya na tag-ulan ng panahon, ganito talaga ang aasahan nyo na kulay ng tubig. At ganito naman kalinaw at kakalmado ang agos ng tubig kapag ka maganda ang panahon.
Kahit paano, may idea na kayo kaswerte kung anong trip nyong pumunta dito, kung tag-ulan ba o tag-init. Kaya choice nyo na lang yan. Kaya kaswerte, kung gusto mo pang samantalang mag-disconnect sa social media at hindi makarinig ng mga naglalaro ng lato-lato, 10 over 10 marerecommend ko sa inyo ang mga napuntahan nating mga lugar mula sa Tala River Part at Malibic Libic Falls ng Bailen hanggang sa Ragatan Falls, Barangay Mabato, Maragondon, Cavite. Super swerte at pangmasa na talaga yung mga lugar na yan para makapag-travel, bonding, relax ang mga bawat pamilya at magkakabarkada. Kaya't maraming salamat kaswerte. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang channel ng SuerteMoto at huwag niyong kalimutan i-hit ang notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga gagawin kong videos. Thank you!